Maging madiskarte, number one. Paano maging madiskarte?
Okay.
Ano ibig sabihin nun? No? Choose your supermarket.
Okay.
Yun ang hindi ginagawa ng tao eh. Kasi kung anong convenient, doon sila pumupunta. Kahit convenience store, kahit na neighborhood store.
Mahal dun.
Choose your supermarket. What do I mean by that? Saan ka makakaalam kung alin dapat na puntang supermarket kung malayo sa'yo, di ba?
Oh. Oo.
Magtanong-tanong ng kaunti. Saan ba mura? Saan ba mas sulit, no? Ang pagpresyo ng supermarket? Okay, number one. Number two, choose the supermarkets with sale areas, promo areas, no?
Promo areas, opo.
So, now, marami yan. Marami supermarket na meron. Marami ring major chains na wala. Okay? Yung mga ayaw na mag-isip, pupunta lang doon, tapos magreklamo, ba't ang mahal, may choice ka, lalo na kung may sasakyan ka, di ba? So, kumbaga, maging madiskarte. Wala naman tayong gera dito eh, di ba? <laughs> So, no need to panic. Oo. So, choose supermarkets with the promo areas. Now, you're saying, promo areas, wala naman doon yung Noche Buena items. Of course, Noche Buena items are seasonal, napakaiksi.
Opo.
Ang aming deal or terms namin ngayon sa supplier ng hamon, lahat ng manufacturers ng hamon, walang return, no returns.
Seasonal, opo. Opo.
So kapag in-order namin at di nabenta, hawak na namin yan January, bahala na kami how to sell it kasi di na kukunin ng supplier.
Oho.
Kaya yung iba dati may buy one take one, no? Kasi supplier na gano'n nun. Supplier nag-suggest na, sige, January na, di mo nabenta, ang dami. I-buy one take one mo na yan, huwag mo na isoli sa akin yan, di ba?
Oo.
Ganun ang ginagawa. Pero this time, wala na, pati buy one take one. Bahala na kayo sa buhay nyo, no? Kasi, they have to shoulder the cost of yung hindi nabenta, di ba, ng produkto. So in other words, mga supermarkets, mag-ingat kayo pag umorder kayo, hindi yung order kayo ng order tapos sosoli lang ninyo, di ba? For the bigger chains, I suppose iba terms nila. I do not know. I do not know. Pero palagay ko, kaya dami nila. Makita mo, bundok ang kanilang mga display, no, ng hamon, ng queso de bola, di ba? Pero for these items, walang return, walang soli yan. So ingat na ingat ang supermarkets umorder, di ba? Now, kung last minute ka mamili, dahil wala kang pera, ano magagawa ko? Wala akong pera eh. Di ba? Hindi lumabas sa akin 13 month until last minute eh. Maaring tumaas ang presyo nitong mga items na to kasi number one, nabenta na yung mga na-orderan ng supermarkets. Okay? So, maaaring kung mag-replenish ang mga supermarkets na ito na, conservative at konti lang kinarga na inventaryo ng mga paboritong Noche Buena items mo, they will have to replenish through other suppliers. Hindi na yung regular supplier, nagsara na eh. 10 days before Christmas, yung iba wala na magde-deliver sa'yo. Tsaka kung konti lang order mo, 10 queso de bola lang or 10 hamon lang, di sila magde-deliver, di ba?
Oo, opo, opo.
So we'll have to get from other suppliers. Kung mas mataas ang kuha namin, mas mataas ang pasa namin. So yun ang isang, yun, no?
Ayun.
So if you buy early, of course, wala akong pera, ano magagawa ko? Wala tayong magawa, di ba? Pero kung meron, bumili na tayo pa konti-konti. Kung masyadong maaga naman natin binili ang hamon, Eh, yung freezer space mo, may isang buwan na nakastorbo doon <laughs> yung hamon, di ba?
Opo, opo.
So, ganun din sa amin, no? Kung order kami ng 200 pieces of hamon, saan namin lalagay yun, di ba?
Opo.
Consuming electricity yun, di ba? So, ingat na ingat ang manufacturers, distributors, and retailers, no, in coming up with how much to order and at what price to sell.
Opo.